Ang kutsilyo dito.
Mga ka-installer, mag-iihaw po kami ng tilapia ngayon. Asan na yung tilapia? Ito isa.
Ayun. Dito na yan.
Ayun, dito, dito ka-installer, magluluto kami ng tilapia.
Aray ko.
Ayun, buhay na buhay po yan. Dire- diretso na ang inihaw. Ayan oh. Eh, dalawa yan. Yung isa buhay pa din yan.
Buhay pa yan.
Ayan, parang kakunti ang uling.
Uy!
Hmm.
Oh.
Daganan mo. Ayan oh, sariwang sariwa po yan. Hmm, sarap. Napakasarap po niyan. Ala, sarap, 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 sarap.
Ano sa?
Yung isa.
Dito, buhay pa to.
Ayan. Ayan po. Babantayan ko, baka tumalon. Buhay na buhay naman inihaw nito. Dapat mo ni inano mo muna. Eh, tinanggalan ng hasang saka ano.
Hindi na yan.
Lagyan mo mong ano. Lagyan mo yung maliliit na ano dito sa ilalim.
May na.
Panggatong.
Mag-ano yan. Oh, hala, hala.
Naku, malikot, malikot, malikot.
Hala, hala.
Oh, mahulog ka. Hindi, hindi kasi kulang sa init eh. Hindi ka na mabagay eh.
Balik, ba't di mo nilagay yung isang yelo?
Hindi kasya, hindi na kasya.
Hindi ako naglagay na na.
Ito po yung dalawa oh. Itong dalawa, buhay pa din po yan. Gumagalaw pa yung hasang oh. Ay, yung isa, hindi na buhay itong isa. Ah, buhay pa din. Nagalaw.
Buhay pa yan, gumagalaw.
Hmm.
Ah? Ah? Buhay pa ah. Hmm?
Sariwang sariwa po yan. Amin ang aming uh, ulam ngayon. Niluluto na namin at ah, buhay na buhay pa.
Mm.
Ayan, gumagalaw. Pumipiglas. Ganon dito ang aming mga ano, tilapia. Live tilapia. Buhatin mo muna, be. Dadagan ko ng apoy. Ayun, oh, ang gatong.
Mm, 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 mm. Ito. Ito.
Ay, ayan mo. Kulang eh. Hindi makaluto to eh.
Wala.
Kabili kaya uling doon. Andito po kami sa aming ano, sa aming ano, resorts. Nag-ano kami rito. Nagluluto ng buhay na tilapia. Sariwang sariwa. Ano, patong dito yan. Ayan, papaypayan natin. Para mabilis.